Good day po sa lahat. Ito nga pala si Chody the Repairman. At meron po ako rito binuksang isang makina. Ito po ay stockup, no? So ito po yung makina. Ito yung makina, no? Ayan. Ayan yung makina. Ngayon, ito po ay in-overhaul ko yung loob dahil puro kalawang. No? Pinalitan natin yung bearing. Ayan, okay na po siya. At ang isa pa dyan na pinalitan ko ay ito. Ayan. Yung nakakabit po dyan ay original niyan ay plastic. Pinalitan ko po siya ng nito. Ito. Ayan, pinalitan ko siya niyan. Para medyo mabakal-bakal naman ng konti. Okay, plastic ang nakakabit yan. At yung nasa gitna nito ay plastic din. So, pinalitan ko po yan ng tanso. Ayan. Hinanap ko siya ng kasukat. Kasya naman siya dyan. Oh. Pinalitan ko siya ng tanso. At ngayon po ay okay na siya. Gumagana na yan. O, tingnan nyo. Oh. Kasi ang trabaho po nito ay para sa reverse. So, nailagay ko na yun. So, nilagay natin ng konting washer dito para siya umangat. O, ibinalik na natin yun. So, pag inikot ninyo yan, meron na siyang pigil. So, lagyan natin yung tornilyo. Ila-lock na natin yan. At ayaw naman itapon ng may-ari. Ayaw niya namang, sabi ko nga sa kanya, bumili lang siya ng bago. Ayaw niya dahil mahal na mahal daw niya itong makina ito. Paborito niya dahil first time daw niya ito. Kaya ang ginawa ko, talagang hinanapan ko siya ng paraan para siya gumana. So, ayan na po siya. Ayan. Okay na siya. So, ilalagay na natin ito. Yan. Yung pinaka-clicker niya. Yan. Yung lock. Tapos, yung pinaka-spool. At, siyempre, ilalagay na rin natin yung pinaka-lock niyan sa ibabaw. Ito.
Ayan. O, ayan. Mahal na mahal daw niya to. Gusto niya ma-repair. Ayan. Ayan nyo. Marami akong pinalitan. So, ang pinalitan natin dyan, ito, plastic. Ginawa natin ganito, parang alloy, no? Tapos yung ganito niya, pinalitan natin ng tanso. So, buti na lang, may mga spare parts ako niyan. Ayan, di mo? Ayos na. Okay po. Ayan ang kanyang makina. Salamat po sa panonood. Lagi po ninyong tatandaan na huwag ninyong pupuwersahin ang makina. So once na nabasa yan sa dagat, at may nagko-comment nga, hugasan doon ng tubig. Eh, hindi naman yan damit, no? Okay, sige, malinis yung labas. Eh, yung loob, pinasok ng alat. So, bigla mong itatago. Akala mo malinis na. Siyempre, yung labas, eh, yung loob. Ayun, ayun ang problema. Kaya, ang maisasuggest ko lang, dalhin po ninyo sa akin kung natatakot kayong baklasin. O baklasin ninyo, wala namang problema yun. Basta pag ibinalik ninyo, kumpleto rin ang pyesa. O hindi nyo maibalik, dalhin nyo sa akin. Basta't kumpleto pyesa, bubuuin natin yan. O salamat po sa panonood. Tandaan ninyo, pag stock up, huwag po ninyong pupuwersahin, ikutin. Kasi mababasag po ang pinakagranahe niyan. Salamat po sa inyong panonood. Chody the Repairman, huwag ka lang kukurap.